Lalo na kung parami na sila lagi silang nag-aaway.
Oo. Yung alam niyo na rin naman eh na magbe-break kayo. Pero pag nangyari na, uy, ang sakit.
Oo. Kasi nung inaano ko, ang bilis nilang 2 years, 10 months.
Mhm.
Tapos 2 months lang.
Tapos bago yun, maya't maya na nag-aaway. Tapos after 1 month, kasi June lang yun eh. July, August pa lang na ngayon, pa lang naman ngayon.
Nagharap na kayo.
Mahigit isang buwan, nandito na siya para maghanap ng date.
Mhm. Mhm.
Tama? Kasi hindi ba kayo para mag-usap lang eh. Ang ending nito, magkakaroon ka ng kadate.
Mhm.
Yes po.
So bukas ka na sa
Relationship.
oo, bukas ka na sa ganun, sa potential ng magkakaroon ng bagong kakilala, makakadate, may maliligaw, 'di ba?
Opo.
Nabibilisan ako. So maaaring feeling ko bago pa kayo naghiwalay, wala
Ibig,
Wala na.
na kayong nararamdaman sa
oo.
Wala nang love.
isa't isa, pero you were sticking with each other kasi nakasanayan nyo na kayo eh.
Mm.
Para pong ganun.
Pinanindigan.
Parang ang nararamdaman ko po sa relationship namin, paulit-ulit po yung nangyayari, pero nagkakabalikan din po kami ng paulit-ulit.
Diba?
At the same time, ang dating na po sa akin, kinikip niya na lang po ako kasi para sa presence ko, pero hindi niya na po ako.
Ikaw, kinikip ka niya, pero ikaw, kinikip mo din ba siya, ganon? O mahal na mahal mo siya?
Mahal ko po siya, kaya hindi po.
Tapos after 1 month, nandito ka na.
Kumbaga mahal ko pa naman po nung kami pa, pero parang siya, kinikip niya na lang po ako para sa presence ko, pero parang wala na po dun yung love niya.
Pero ikaw hindi.
Mahal ko po siya that time.
May gusto lang din po akong linawin about sa sinabi niya. Bale, aminin ko na lang din po na, ayun nga, ilang beses lagi kami na hihiwalay, tas balikan.
Oo.
Every time po na nangyayari yon, nababawasan na po talaga yung love.
Ilang beses kayo naghiwalay?
10 times po.
Diyos ko, 10 times kayo naghiwalay. 10 times naghiwalay?
Ilang beses kayo nagbalikan?
11. <laughs> Yun ang nakakatakot.
Mas madami yung balikan.
Ano ba tanong mo? 10 times naghiwalay, 10 times nagbalikan!
Eh, syempre, gusto ko maano eh. Malay mo ba, dadagdagan?
Anong 10 times naghiwalay, tapos twice lang nagbalikan?
Bakit kayo 10 times naghiwalay? Ginagawa nyo na lang yung breakup card na, oh, sige, break na tayo.
O, ganun po. Pag sobrang nagka-clash po kami sa away, tas sobrang yung emosyon namin sabog na sabog na doon sa chat, dun po napupunta yung ano namin.
Ang sakit tong sinabi niya ha, 10
Away.
Ano yun?
times kami nagbe-break and every time nagbe-break kami, nababawasan yung love.
Oo.
Oh.
So, and alam niya yon.
Oo.
Alam, aware kayong dalawa.
Baka siya po, siguro siya.
Ikaw, hindi ka aware.
Hindi po ako ganun eh, kasi ako po yung nagte-take ng action and nag initiate every time po na nagbe-break kami.
Mag-aayos.
Ako po yung nag initiate na
Makipag-ayos.
Magbalikan.
makipag-ayos, like ako po yung pupunta sa kanila.
Does it matter to you if kung ikaw yung gumagawa nun?
No po, hindi naman po sa akin big deal yun. Pero parang sa akin, hindi ba unfair yun? Na parang every time na
At,
O, the moment na sinabi mong feeling mo unfair,
magbe-break.
Unfair.
may deal sa'yo yon.
oo.
Siguro po.
At saka yung akala mo lang wala, pero nasasabi mo eh.
<laughs>
Ako na lang lagi nakikipagbati eh. Pero sinasabi, pero wala naman sa akin yun ah. Pero na-verbalize mo.
Oo.
Baka ano ka lang yung pilit mong pinaniniwalaan yung sarili, pilit mong pinaniniwala yung sarili mong, okay lang naman to sa akin, pero ang totoo hindi.
Okay ako.
In
Hindi.
Kasi Hindi mo man sinasadya, kasi parang nasusumbat mo na rin eh.
denial.
Pag nasasabi mo, ako na lang lagi nakikipagbati, ako na lang lagi nagbabayad ah, ako na lang laging ganito ha, pero wala lang to sa akin ah.
Oo. Mhm. Pero actually, iniisip mo siya. Oo.
Oo, meron sa'yo yun.
Nasa isip mo siya. Nakakapagod din kasi kung ikaw at ikaw.
Correct. Mm-mm.
Maiisip at maiisip mo din talaga. Parang bakit ako na lang lagi yung nag-aayos, 'di ba?
Oo. Hindi niya ba rin ako mahal?
Pero before
Parang.